Panginoon, salamat sa araw na ito. Sa araw na ito na puno ng pagpapala, puno ng iyong presensya, puno ng iyong tulong, puno ng iyong suporta. Salamat din sa mga bagay na dumating na laman ng aking dasal, dahil ang pagpapala ninyong ito ay malawak at marami ang matutulungan, hindi lang ang aking sarili, kasama na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pagtulog ko, Panginoon, alam ko na Ikaw ay andyan, alam ko na ako'y iyong babantayan, na bahagi ako ng pagmamahal mo at proteksyon na magiging mahimbing ang aking tulog. At alam ko, Lord, na magiging masarap at peaceful o tahimik ang aking pagtulog, at alam ko din, Panginoon, na ito'y isa sa blessings na ibinibigay mo sa akin every night. Sa aking pagtulog, Panginoon, ibinibigay ko ang lahat ng aking problema sa iyo, Lord, na lahat ng nasa isip ko na gumugulo ng aking araw-araw ay i-offer ko sa iyo, Panginoon. At alam ko, Lord, na sa aking paggising bukas ay mga bagong biyaya ang ibibigay mo sa akin, na bagong araw na ito ng mga bagong pagkakataon, na alam ko, Lord, na Ikaw na ang nag-aayos ng aking problema. Maniniwala ako na ang bukas ko ay bahagi ng iyong magandang plano sa akin at sa aking buhay, Panginoon, na ang lahat ay magiging okay kahit na sa tingin ko ay wala ng pag-asa ang aking problema, pero kapag sa iyo lang ako nakatingin, alam kong maaayos ang lahat. Sabi mo nga sa Psalm four eight, I will lie down and sleep in peace, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Sa inyo po ako maniniwala at magtitiwala. Alam ko na ang gabing dadaan ay magiging payapa dahil alam namin, Panginoon, sa aming pagtulog, kasama namin ang iyong pagpapala at pagmamahal. Kasama ng aking dasal na ito na alagaan mo rin, Lord, at bigyan ng masarap at payapang pagtulog ang aking pamilya, mga kaibigan at mga kakilala. Bigyan niyo rin po sila ng isang mahimbing na tulog. At Panginoon, kayo na rin po ang bahala sa aking bayan. Patuloy niyo pong i-bless ang aming bansa. Patuloy niyo pong i-guide sa tamang landas. Lakas at talino pa rin ang aming dasal sa lahat ng namumuno sa amin, Panginoon. Panginoon, salamat ulit sa isang mahimbing, masarap, payapa at puno ng pagmamahal na pagtulog na galing sa inyo. This is our prayer. In Jesus' name, Amen.